Ah. Tayo na. Sakit sa kamot, migo. Ah. Yun. Lord. Kiyaw. Oh, kiyaw. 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 Kiyaw, kiyaw, kiyaw. <laughs> Oh, sabihan ko ng maliit. Oh, so, <laughs> liit lang sa akin. Ano kaya yun? <laughs> Meron tayong isa, migo. Meron tayo na zero kahit papano. Bagamat tayo huli na, nakadali pa tayo ng isa. Ah! Ah, 1-0. Yo mga amigo, oh, paspasa na. Paspasa na, amigo. Oh, yo. Ay, maglatak pa lang tayo, amigo. Nalate tayo ng bahagya. <laughs> Kalalatak lang namin, oh. Kalalatak lang ng mother boat. Malakas silig, pero kain. Kain kayo? Ha? 30? Hoy, labot, bot, bot. Nge. What? Pasan sila. Oh. Way pa ganay. Kaya na. Oh. Oh, ha? Oh, ha? Okay, big eye. 1-0. Oh, oh. Yay, kamubo sa ganso. Ah. <laughs> Latak din tayo, latak. Makikigulo tayo sa mother boat, mga amigo. Dahil wala tayong pisto. Sayang na, wala tayong tulingan. Nakikigulo tayo, mga amigo, sa mother boat.
Araw, gabi, umaga, tanghali, ako'y may katabi, maraming siksi. Ulo ang paborito ng mga big eye. Ulo ang paborito ng mga big eye. Kape muna tayo mga amigo. Uy. Sumandong man kay bugadong. Sama style mo kay bugadong. Ano bugadong? Ah, wala oy. Yan, ginagmay lang sa amigo, ginagmay. Ginagmay lang sa amigo. Meron na silang tag-isa. Habang tayo wala pa. <laughs> Well, anyway, anyway na po. Oh, sapay-sapay ang agi migo kay malakas silig. Ako sumasagot because it is the truth. Araw, gabi. Uy. Ha? Isa ako sa ning tali. Baba ka? Baba tayo, baba kay. Baba tayo, baba kay. Ye. Tayo makaigil ito, migo, di tayo maka ano. Baba tayo, baba.
Ako'y may katabi. Maraming sexy. Hindi tayo makababa, busy ang mother. Wala tayong katulong. Ah. Dito tayo, migo, magkigulo tayo sa mother. Makigulo. Unang area. Area, area. Unang area, mga amigo. Baba sana tayo, wala tayong katulong. Unang area palang tumigo natin ngayon. Eh, kakain kagad. Kain kagad, migo, kagad. Kain kagad, migo, kain. Kinain kagad. Kinain kagad yung ulo. Problema kay masapay-sapay ni ron. Huwag naman sana. Pagalitan tayo ng mother boat. Malaki ang luya natin kaya laban lang to. Oh. Uy, padaganay. Halag mga matay.
Alag mga big eye ka lang. Big eye bitaw dong, pero kusgang ka na. Big eye na dong, pero kusgang ka na dong. Big eye na dong, pero kusgang ka na dong. Big eye lang dong. Pero kusgan ka na dong. Ah. Ngain na yung mga big eye, migo. Unang pasibad pa lang natin to. Sana hindi sumapay. Ah, hindi, oy. Ah. Tayo na. Sakita si kamot, migo. Ah. Yun. Lord. Kiyaw. O kiyaw. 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 Kiyaw, kiyaw, kiyaw. Unang first time. Woo, thank you, Lord. Woo. Dito tayo na sa madilim na bahagi nitong mother boat. <laughs> Oras, saan ka na? Magkita ka naman. Ka. Ka. Tayo na. Galaw-gaw. Malalaglag pa. Hirap migo, walang pisto. Ang katawan, dugo-dugo. Dugo ang resulta, migo. 1-0. Double time dong. Gandang tama. Tama, migo, nasa bunganga. <laughs> Saan pala dong? Laka. Buhay pa. Oh, thank you, Lord. Nakaisa rin. At tsamba din ang isa. Pahuli-huli ka dong ay. Huli-huli tayo din, amigo ay. Pag mahuli, aw, wala na. Ha?
Double time dong. Uy. Pastilan, ito ang mahirap dito ah. Nakikigulo na tayo sa mother boat. Busy ang mother boat mga amigo. Kaya patulong sana tayo pababa ay wala sila. Busy. Busy ang lahat sa paghanap buhay. Pangalawang area natin. Sana pagpapalain. Muchas gracias. Buenos dias. Pakyaw, tatlo nung. Yung iba, isa. Yung iba, wala pa. Tayo, nakaisa naman tayo. 2, 3, 4, 5. Pangalawang area ito, amigo. Kuy, nasapayan yata. Sapayan, amigo. Sapayan, amigo. Sapayan, amigo. Karaw. Karaw. Karaw lang, amigo. Karaw man kain. Karaw man kumain, amigo. Big eye pala. Na maliit. Big eye pala na maliit. Maliit lang sa atin. Sa kanila malaki. <laughs> Lah, tambak na si Pacquiao. Loh. Tambak na si Pacquiao, amigo. Oh. Pamakyaw na ni Pacquiao.
Quick ano eh. Yay. Uno, dos, tres. Maganda sana silig nito mga migo ah. Yahay mga taga motherboat. Arya, arya. Arya dong, arya dong. Oh, arya oy. Arya oy. Sapay-sapay ng mother oh. Lakas silig. Anyway, anyway na naman. Walang sibad dun sa ano, tali. Tunton din nakasibad. Yan, sumampa na yung nasa huli ano. <laughs> Nawala na sibad. Wala na sibad. Pa, talaga naman. Meron pa tayo ng isang latak. Wala na sibad, migo. Saglitan lang sibad. Nahuli na tayo kaya paano kasi dong masarap ang tulog mo? Ngayong gabi meron na karami, meron na wala. <laughs> Saglit lang ang kain, migo, masilig pati. Check natin yung mga huli nila ngayon kung sinong marami. Dito sa tabi ko, si Pacquiao, tambak ko. Oh, 5 piraso. Big eye. Sa mga motherboat, sigurado yan. Uno, dos, tres. Pahabol, pahabol. Madilim ang paligid dong.
Mamaya, dayo tayo mga amigo, dayo. Sa next video. Nakahuli naman tayo ng dalawa. Yan. Yan o, isang sampuan at saka isang 3, ay 2 kilos. Hindi na tayong zero. Meron na tayong pampatimbang at pambinta. <laughs> Pambinta. Okay, tama na. Lambabaw ang isda. Tapos meter natin, amigo, meter. Magsurbi tayo, surbi. Sa kanilang mga huli. Sibad ka agad ah. Para maganda. Sibad. Sibad. It's a prank. Prank, amigo. Hindi naman kayo mabiro. Biro lang. Ito lang sibad natin ngayon, dalawang piraso. Piraso lang muli natin, amigo. Ting tabi kay mga tangilo. Lo. Yay. Grabe. Tabas-tabas ang mga pamiwas si Pacquiao ba? <laughs> Oh. Sabihan ko ng maliit. Oh, so <laughs> liit lang sa akin. Ano kaya yun? <laughs> Meron tayong isa, amigo. Hindi rin tayo na zero kahit papano. Bagamat tayo huli na, nakadali pa tayo ng isa. Ah, 1-0. Yan, amigo, kapakyaw yan, oh. Isali ko lang sa akin para marami tingnan, oh. <laughs> Daw, check tayo dito, be. Ha? Nawala, no? Saglit, ano? Ah, dito, tambak din, oh. Oh, tagi pang taguan. Bruloy, bruloy.
Rasin, ay unsi.
Hala. Anong nangyari sa atin, Loy?
Patay.
Lamang pa ako sa ng 1 point, Loy, ah.
Tabo mo noy. Lamang tabo.
Bruloy, isang piraso. Wala ka pain? <laughs> Oh. Ah, dito, parang nasa magandang lagayan na. 3 pieces. Tambak, oh. Ay na, sampuan, migo, sampuan.
Dito sa huli. Daw, check natin sa huli. Para hindi sila mabigo. Yuy! Sus, nandito pala sa huli ang marami ay. Kaya pala wala na doon sa unahan.
Ha?
Kaya pala wala doon sa unahan. Oh? Lima-lima.
Hulog mo, migo.
Wala ikain sa tali ton? Ha?
Wala. Para akong kuha. <laughs>
Doon?
Dra, dra.
Oh, boards isa din.
Oh, sabi. Ano, all me.
Tabla kita tayo, boards. Kagigising ko lang ay.
Oo, gising ko lang.
<laughs> Oh, tambak lang.
Migo, kape.
Wa na, human akong kape. Bugnaw gani kayo, wala akong giinom.
Adto lang ito, migo.
Puntahan natin.
Sa natin ngayon.
Matay ang ilo.
May ilo pa man ako konti.
Uy, kunti lang yun eh.
<laughs> Hindi, may kuha na akong ilo kagabi.
Ah, marami. Ngayong gabi, migo, naka dalawang piraso lang tayo. Boards, oh, isang piraso din.
Ako, isang piraso rin, migo.
Ha?
Isang piraso kraw.
Isa. <laughs>
<laughs>
Yan o, boards, oh. Meron na rin blessing, hindi rin na zero.
Tubid lang ata, migo.
Subid lang sa atin, oh.
Tubid ang maya.
Subid lang sa atin. Trolling tayo, trolling. Pakyaw, lalaki huli pakyaw.
Sa piraso.
Lima. Parehas kayo, parehas kayo, batag lima, oh. Oh. Limang piraso, oh. Lima. May ilo ka ba doon? Ah. Yo. Nandito pala ang ano, amigo. Kaya pala walang sibad doon sa gilid, kaya nandito sa... Na. Lalaki, oh. Ano pa? Ginawa niyo. Mga taga-mader, busy. Budo, Loy, isang piraso. <laughs> Loy, ilang piraso na, Loy? Loy. Ba't wala kang huli ngayon, Loy?
Ano ka?
Yan lang ang bigay ng kataas-tasan, Loy, no?
Oo, siyempre.
Kailangan tanggapin, Loy.
Ang gagawin mo?
Tanggapin lang.
Tinatanggap niya maski walang huli.
Oo nga, no? Yung pa kayang may huling isa, no? Sige lang, sige lang, Loy. Sige lang, Loy.
Kape, kape.
Hey, kape. Kuha ka doon sa baro.
Wala.
Kununin ko lang to.
Inumin mo na yan.
Alright, mga amigo.
Alright, bababa na po sila.
Ariba-ariba lang muna kami. Punta tayo doon sa kabilang buya at doon tayo mag-trolling.
Sabi na naman sapay, tayo, sapay.
Sa'yo, wala nga akong sapay. Di man ako nakasapay kahit isa.
Hindi mga kabrilo.
Sus.
Sapay dito sa kanila.
Ah, buruloy amigo, luoy kayo. Sapay lagi. Kaya yung yan ang dahilan bakit isa lang ang huli niya. Sapay daw. Kaya bihira lang ako mag-ariya dito sa Madera eh. Magalit si Buruloy.
Pusit, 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 pusit.
Pusit, lang pusit. Walong piraso lang pusit ko ba?
Ubus.
Ha? Ubos? Ah, dami yung pusit.
Bawal ang piraso nga lang pusit ko kagabi. Yes, ako. Ay, baka naman ang silid.
Yan. Meron na tayong... Sa'yo na yung maliit ko, Loy.
Oo.
Sa'yo na yan. Yung malaki lang sa akin.
Sino pa nahuli mo?
Dalawa.
Ito, lamang ka lang isa. <laughs> Lamang ka lang konti.
Ibigay ko na lang sa'yo yung maliit ko, ha.
Lamang ka lang na konti.
3 kilos yan. Ngayon lamang ka na sa akin kasi may isa ka eh.
Lamang ka lang konti.
Ikaw na nga lamang kay binigyan kita.
<laughs>
Yan.
Wala pa lang silid sa gitna.
Wala, wala nang sibol-sibol pag ganitong gabi. Abala lang yan.
Makakang sabi na eh.
Loy, Loy, tanggal, Loy. Ah!
Sa prank.
Sa prank. Kadalawa lang tayo. Huli na kasi ako eh. Pagising ko eh, naka dalawa na sa pakyaw. Huli-huli ka, huli-huli ay. Ilang. Ganyan talaga ang buhay. Diba, Loy? Huli nga, una sa akin oh. Isang piraso lang huli. Oh, di ba? Si Boris, isa lang din. Oh. Parehas kayong huli, malaki. Ay, maliit na ano. Bigay. Apat, ay tatlo, malaki.
Nakauna yun ay.
Siya na kauna. Kaya pala.
Kaya nakabreak.
Siya naka-break. <laughs> Yun mga amigo, update tayo sa next video no. Yun lang muna for today's video. Puloy, isang piraso.
Nakabuo.
Binigay ko yung isang maliit ko dyan no. Ipatimbang mo yun na, walang tanda yan. Yung isa tinandaan ko na.
Oo.
Okay. Yan ang huli namin no. Ang pinakamaraming huli ngayon ay 5 piraso, mga big eye, tag 10 mahigit. At ayun. Until next video mga amigo. Magandang umaga sa inyong lahat. Update tayo sa next video. Salamat sa inyong pagtanaw ug pag-amping mong tanan.